Hoy! Good afternoon!
Good about the afternoon.
Good news!
Anong good news?
Salve!
Andiyan sa taas.
Siyon!
Nandiyan din sa taas.
Halika na! Sumama ka na sa akin!
Ay, ikaw,
Ay! Yung damit ko, ha?
Tara, tara.
Salve! Siyon! Ay, Paturing! Good afternoon!
Ano?
Good news!
Patay!
Meron!
Saan?
Yung manok! Nasagasaan!
Panyang, ano't excited na excited ka?
Good news! Ang barangay!
Ano?
Natuka na kumuha ng mga sagala!
Ay, naku, Panyang. Alam mo namang retired na ako dyan. Hindi na ako pwede.
Naku, hindi ikaw! Si Salve!
Eh, bakit ako? Eh, ang dami naman dyan, ah.
Salve, halika!
Halika dito.
Alam mo, sabi ng komite, ikaw ang pinakaganda sa buong barangay natin. Kaya pumayag ka na.
Ay, ayoko, ayoko. Oh, halika muna, Salve.
Pumayag ka! Dali! Ikaw talaga? Hindi mo ba alam?
No.
According to the latest statistics, ikaw ang pinakamaganda sa buong barangay natin. Next to me.
Sige na, Salve, pumayag ka na. Alam mo ba, nung araw, madalas din ako magreyna dito pag Santa Cruzan. Ngayon ikaw naman. Eh, pero ate, yung damit ko, kailangan naman.
Hindi yan problema.
Kakaya.
May extension lang ako 2 years ngayon. Pero habang lumalakad ka, gawa ito ni Steve De Leon, Jenny Bailon, Jing Chua, ganon.
Pwede ba yun?
Pwede yun.
Oh, gano'n naman pala eh. Sige na, pumayag ka na.
O may go signal na. At ang konsorte mo,
Sino?
pinsan ni Mang Ben.
Sinong ano? Sinong...
Ito naman, ah! Ay! Ay! Ah! Masakit, ha?
Rose, ilang beses ko ba sasabihin sa'yo na bawal na makipagsosyalan dito sa ospital? Ha?
Oy, Mr. T, gusto kong malaman mo na hindi ako nakikipagsosyalan. At isa pa, tapos na ang duty ko, kaya pwede kong gawin lahat ang gusto kong gawin sa oras ko, entiendes?
Eh, si senyorita.
Pero alam mo, pag itong si Mr. T ang dinapuan ng sakit, yun ang tinatawag na sumpa ng impyerno at ng langit.
Rose! No, ano ibig sabihin nun?
You're talking to me? Yeah?
Ay, una ko! Uy, dadalak! Mamatay pa siya pagkain! Dadalak! Ako!
Yung bibig mo, Mr. T, ha? Wala ka na alam kalabanin kundi itong tatlong pisang ko.
Oo nga naman. Lucky, ang ibig sabihin, baka maubusan ng dugo ito. Mamatay! Rose, unawain mo naman ako. Ako ang kondisyon sa ospital nito. Baka mamatay. Lack of blood. Di ba, Lucky?
Oo nga.
O sige, kaya dito nyo.
Diretso na, diretso na. O, sige, speed, full speed.
O, dahan-dahan lang. Pasyente, baka mabigla siya. Mawala ng dugo.
Oh, left left, left, left. Ay, ay, ay.
Dali!
Ginagawa niyo? Bilis, bilisan niyo!
Wala ka dyan, Sid!
Ilagay niyo sa kama.
Dali! Ayan, ayan! Dali!
Dito, dito, dito!
Buhatin niyo na!
Ay, ba, gugulo niyo eh!
Halika dito! Ayan!
Oy,
Tulungan niyo na yun! Ayun dyan, pasyente dito.
Ito!
Umalis ka dyan!
Andito pala yung pasyente sa ibaba.
Yan, ano ba?
Naku, ikaw talaga puro ka. Ilagay niyo sa kama.
Yan, tulungan niyo yan. Bilisan niyo. Tumulong pa, tumulong ka!
Hoy, halika! Buhatin natin to!
Ayan, buhatin niyo, dali.
Naku!
O, yung dextrose, isabit niyo na dyan.
Bata ito! Ako mapapagalitan dito.
Yan, yan.
Dahan-dahan!
Teka, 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 teka! Ba't nahihirapan huminga to? Miss Salvador, buksan mo nga yung oxygen.
Eh, Dok, bukas ah.
Ba't hindi pa makahinga?
Bakit wala? Kaya naman pala, inaapakan mo yung tubo eh.
Papatayin niyo ba itong pasyente eh?
Hindi ko nakita eh.
Boss, palpak. Mabubuhay raw.
Paano yan, Bogart? Pumalpak ka raw.
Huwag kayong mag-alala. Sa susunod na pagkakataon, hindi na lalabas sa ospital ang buhay si Bitoy.
Tiyakin mo lang. Sapagkat kung hindi, ikaw ang hindi lalabas ng buhay sa ospital.
Kung maka 10% correct ka dyan, kahit na 8% lang, substitute teacher ka na.
Nako, sir. Nakagsaya ka lang ng panahon dyan.
Hoy, huwag ka mag-antipatiko dyan, ha?
Yes, sir.
Bantayan mo siya.
Yes, sir. Yes, sir.
Hoy, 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 hoy. Hindi ba alam na bawal manigarilyo dito?
Ay, sorry, sir.
Doon ka sa labas. Sa pinto.
Yes, sir.
At bantayan mo siya, huwag mo payagan na lumabas, ha?
Ay, yes, sir.
Buli-buli, I'll be back in 30 minutes. Kailangan tapos na yan.
Commander Kulikuli. Commander Kulikuli. Commander Kulikuli, please come in.
Oh, Puli-puli. Ano bang kailangan mo?
Commander, kailangan ko sana tulong niyo.
Nalimutan mo na bang iba na ang daigdig mo ngayon kaysa sa amin?
Alam ko po, Commander.
You must be on your own.
Commander, kailangan ko tulong niyo. Bigyan niyo ako ng pansamantalang karunungan para ma-qualify bilang substitute teacher.
Hindi ka pa ba kontento sa kinikita mo?
Hindi po eh. Dahil sa mahal ng bilihin, lalo na sa pagtaas ng gasolina. Kaya kung maaari, Commander, bigyan niyo ako ng karunungan para namang umasenso ang buhay ko nang lumaki-laki ang kita ko. Please.
Bueno, bueno.
Commander, bakit ginawa niyo akong kardinal? Substitute teacher lang ang sabi ko eh.
Nasa togang yan ang lahat ng karunungang kakailanganin mo. Pero tandaan mo, gagamitin mo lamang yan sa iyong pagiging substitute teacher. Hanggang doon lang.
Salamat, Commander. Salamat.
Buli-buli! Ba't ganyan ang ayos mo? Saan mo nakuha yung costume na yan?
This is the costume of knowledge.
Huh?
But this is not important. The most important thing is I answer all the rules and regulation of your questions.
Let's see.
<laughs> You need only 10% of my answers. Your 10% is only the excess of my answers. That is 110%.
Fantastic.
<laughs>
Unbelievable! Wow! Tanggap ka na bilang substitute teacher. Welcome to the faculty!